So yun na guys, um, tuturo ko kayo kung paano mag-sign up dito sa Okebet Gaming. So yun guys, um, pindot nyo lang ang link and lalabas tong sign up, and then magpi-fill up na tayo ngayon sa username guys. Um, pwede naman yung first name natin. Halimbawa, Carlo Cone. Yan. Pwede naman yung first name lang natin, pwede naman Carlo zero six lang eh. And then merong password and then password confirmation. Sa password naman guys, um, pwede naman ilagay natin yung ating birthday. So yun guys, para hindi natin makalimutan. And then yung password confirmation. Yan, password confirmation nyo lang. And then pagkatapos natin i-fill up to guys, um, pindutin natin tong agree terms of service. At pindutin nyo na rin tong sign up. So ayan na nga guys, um, naka-sign up na tayo. So yun guys, i-close lang natin tong mga lumalabas dito sa ating account. Ayan guys, close close lang natin yan lahat. So ayan na nga guys, nakapag-sign up na tayo. Um, may nakalagay na congratulations, you are now registered. Um, nandito tayo ngayon sa phone number, and then ilagay natin tong ating phone number. Pagkalagay natin guys ng phone number natin, meron nakalagay na send S M S. Yan, send lang natin dun sa ating number, and then mayroong papasok na text dun sa ating number. Um, ito ay code. Yan. Kukunin natin tong code nito para may enter natin dito sa account natin. So yun guys, para ma-confirm ni Okebet yung ating pagka, pagsa-sign up guys. So yun guys, ganoon naman kadali ang ano eh, pagsa-sign up ng Okebet Gaming dito sa ating account. So ayan na nga guys, may nag-text na sa ating number. Ayan, ito yung ating code. Yan, i-enter lang natin dito ang ating code. Yan, para ma-verify and ma-confirm na ni Okebet yung ating account. At pwede na tayo maglaro guys. So yun guys, marami nga palang nananalo dito sa Okebet Gaming na to. Yan, pagpatuloy natin itong laro na ito, baka tayo na ang susunod na mananalo. Yan guys, um, na-enter na natin tong code. Yan, i-send na natin to sa confirm S M S. Ayan na nga guys, um, na-confirm na na Okebet itong ating account. Yan, um, pwede na tayo maglaro. Siyempre, ituturo ko sa inyo yung cash in and cash out. So yun guys, um, pupunta lang tayo dito sa sa deposit. Yan, deposit tayo pupunta guys. Close, close lang natin yan. And then meron tayong makikita ng GCash. Meron dito ng GCash, Bank, and GrabPay. Yan. Paymaya guys. Um, siyempre sa GCash, marami sa atin nag-GCash eh. And then, enter, i-enter nyo lang tong amount kung magkano halaga ang gusto nyo ilagay dito sa ating account. Halimbawa, one hundred yan guys. Pindot lang tong GCash, enter amount, one hundred, enter. So yun guys, um, pagka-enter nun, papasok na siya sa ating sa ating GCash. Yan. Guys, papasok na sa ating GCash and then enter nyo lang kung magkano halaga ilagay nyo, one hundred. So yes. Yun, papasok na yun sa ating account na OKBet Gaming. Yan, pwede tayo maglaro. So yun guys, tuturo ko naman sa inyo kung paano mag-withdrawal. Um, halimbawa, nanalo kayo, magwi-withdraw tayo ngayon. Yan. X lang natin itong nalabas na to guys. Yan. Um, nandito tayo ngayon sa withdrawal. Ah, meron tayong nakalagay, meron nakalagay na add new withdrawal method. So yun guys, um, pindutin nyo lang ito, may nakalagay na bank card, GCash. So yun guys, kung saan nyo ilagay yung napanalunan nyo, doon nyo ilagay guys. Uh, halimbawa sa GCash, um, nakapanalo kayo ng four thousand. Um, pwede nyo ilagay doon sa GCash nyo guys. Ganun naman, ganun lang kadali guys ang pagsa-sign up at at pag ano, pagka-cash in, cash out. So yun guys. So yun guys, um, enter nyo lang tong account name. Yan. International, yan guys, um, phone number nyo and submit lang. Yun, mapupunta na yun sa ating GCash o kaya sa bangko natin guys. X X lang natin guys, oh, ang mga nalabas na yan. So yun guys, naituro ko na ito sa inyo yung kung paano mag-sign up and then mag-cash in, cash out. So yun guys, salamat and God bless sa lahat.